Hello guys, isang mapagpalang araw po ng Biyernes sa ating lahat. Ngayon guys ay magbabahagi na naman tayo ng isang kaalaman. Kayo ba ay naglalakad? Kung kayo ay naglalakad and then sa inyong paglalakad ay biglang may tumawid or nakakita ka ng ganitong klase ng ahas, ihanda mo na ang iyong sarili sa isang problema, lalong-lalo na sa inyong relationship. Kapag ikaw ay naglalakad, and then biglang may tumawid na itim na ahas, ginalaw ka man nito, hinabol ka man nito, or kahit na tumawid po lamang yan, iyan po guys ay isang malinaw na malinaw na sign ng isang malaking problema sa inyong relasyon. Or sinasabi din nito or pinapaalala din nito sa iyo na maaaring ang iyong karelasyon ay mayroong ibang kinikita or kinakatagpo. Ito po ay hindi po lamang sa panaginip. Ito po ay sa real life. Kapag ikaw ay makakakita or sa iyong paglalakad, biglang may humarang or biglang may dumaan na itim na ahas sa iyong harapan, 100% tinitiyak ko po na ito po ay problema sa inyong relationship. Isang malaking nagbabadyang problema sa inyong relasyon, kaya maging handa kapag ikaw ay nakasalubong or naharang ng malaking ahas. Kahit pa wala itong ginagawa sa iyo, ngunit ito po ay isang malinaw na sign ng pagkakaroon ng problema sa inyong relasyon.